Angel, kinuha ko to sa library kanina. Baka gusto mong basahin.
Marami pa akong magazine dun sa kwarto. Gusto mo pahiramin kita?
Hindi na. Madami pa akong binabasa.
Angel, kain ka muna, oh.
Ako mismo naghanda nito.
Masarap to, promise. Natikman ko na to kanina. Masarap yan.
Isa, dalawa, tatlo. Tatlo palang sipsip sa pamamahay na to, no? Alam nyo, dapat kasi umalis na kayo kasi hindi naman kayo pamilya. Tsaka hindi pa kayo nahihiya na pinagsisiksikan niyo yung sarili niyo dito? Kung ako sa inyo, umalis na kayo dito. Huwag niyo nang hintayin na paalisin pa kayo dito. Dapat kusa na kayong umalis.
Angel, hindi tama mga sinabi mo sa kanila.
Bakit naman po naging mali, Lola? Di ba tama naman po ako? Dapat umalis na silang tatlo dito.
Hindi ba't narinig mo ang sinabi ng lolo mo? Mga apo ang turing namin sa kanila, kaya walang aalis sa kanila dito.
Pero Lola, hindi niyo po ba nakita kung paano sila naging sipsip sa akin kanina?
Hindi sila sumisipsip. Nagiging mabait lang sila sa'yo. Pero napagsalitaan mo sila ng masama. Makinig ka sa akin, ha? Hindi ko alam kung paano ka pinalaki ni Maggie. Pero sa akin, hindi maaari ang ganyang ugali. Mag-sorry ka sa kanila.
Kinakampihan mo sila, Lola. Kasi mas gusto niyo sila kaysa sa akin.
Angel, mag-sorry ka.
Auntie Carmela, what happened?